Maayong aga. Okay. So buwan, ah, buwan na naman ngayon ng Agosto. So pag buwan ng Agosto, ano ba yung pinagdiriwang natin? Ay, magaling. Oo, tayo ay nagdiriwang ng buwan ng wikang pambansa. At dahil dyan, merong inihandang maikling programa ang uh, Kagawaran ng Pilipino, no? Para sa karagdagang kaalaman ninyong mga mag-aaral tungkol sa ating pambansang wika. Kaya naman, hinihimok ko ang lahat, lalong-lalo na ang mga mag-aaral na makinig, lalong-lalo na sa ating panauhing pandangal. At syempre, pagkatapos ng kanyang mensahe, ay merong papremyo. Ha? So, merong inihandang uh, tumataginting <laughs> yung uh, Kagawaran ng Pilipino. So, kaya, hinihimok ko ang lahat na makinig. Okay?
Wika, ang kaluluwa ng isang lahi at salamin ng kanyang pagkatao. Isang matalinghagang paalala kung gaano kahalaga ang ating sariling wika.
Dahil sa bawat salitang ating binibigkas, nabubuo ang pagkakaisa. Sa bawat wika, buhay ang kultura. Sa bawat dialekto, buhay ang bayan.
Isang mapagpalang umaga sa ating lahat!
Isang mainit na pagbati mula sa lahat ng mga guro, panauhin at kapwa naming mag-aaral.
Ako po si Neil Esteves,
At ako naman si Jamela Val Barco, ang inyong mga tagapagdaloy sa ating makabuluhang programa ngayong araw.
ang inyong mga tagapagdaloy sa ating makabuluhang programa ngayong araw. Kaya't huwag na nating patagalin pa, simulan na natin ang selebrasyong hitik sa damdamin at diwang makabayan.
Sa bahaging ito, pakinggan natin si Ginoong Leonardo A. Heraldo Junior, puno ng Departamento ng Ingles at Filipino sa kanyang pambungad na mensahe. Bigyan natin siya ng masigabong palakpakan.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ang ating mga nandito sa stage, pero una sa lahat, para sa ating uh, Assistant Principal two, Doctor Mary Grace Entusiasmo, sa mga puno ng bawat departamento, si Ginang Maria Ninfa di Eleksyon, palakpakan natin kung tayo nakikinig. Si Ginoong John D. Ortiz, si Ginang Isabel Delgado, si Ginang Jane Infante, ang coordinator ng Pilipino, si Ginang Ismalia, Jocelyn Ismalia, Ang ating mga guro, at kung mapapansin nyo, napakaganda ng kanilang kasuotan ay pagpapakilala na sila ay talagang tunay na Pilipino dahil ito ang kanilang kasuotan.
Mabuhay, Igbaras National High School! Sa ating pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa ngayong taong dalawang libo dalawampu't lima na may temang Paglinang sa Filipino at Katutubong Wika, Makasaysayan sa Pagkakaisa ng Bansa. Kaugnay nito, isang malaking karangalan para sa atin na makasama at mapakinggan ang isang ehemplo ng kahusayan, dedikasyon at pagmamahal sa wika, pamamahayag at bayan. Ang ating panauhing pandangal ay isang alumnus ng Igbaras National High School na nagtapos noong taong dalawang libo labing-anim. Sa kanyang mga taon sa ating paaralan, siya ay nagsilbing pangulo ng Tanglaw ng Wika at Editor-in-Chief ng Tinig ng Nagsadhan, ang opisyal na pahayagan ng ating paaralan. Ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakbay sa larangan ng pamamahayag sa West Visayas State University College of Communication, kung saan siya ay nagtapos ng Bachelor of Arts in Journalism bilang magna cum laude. Hindi lamang sa loob ng akademya siya ay namayagpag, siya ay naging contributor ng Philippine Daily Inquirer at Inquirer dot net at naging mamahayag sa The Daily Guardian, isang kilalang pahayagan sa Visayas. Ngayon ay nagsisilbi bilang Information Officer ng Philippine Information Agency Region six, Iloilo Information Center, kung saan kanyang ipinagpatuloy ang pagbibigay ng makabuluhang impormasyon sa publiko. Mga mag-aral, guro, at mga panauhin, ikinalulugod kong ipakilala sa inyong lahat ang ating panauhing pandangal. Salubungin natin ng isang masigabong palakpakan, walang iba kundi si Ginoong John Noel Herrera.
Magandang umaga po sa ating lahat, no? At sa lahat ng mga department heads ng paaralan at mga guro. At lalong-lalo na sa ating mga mag-aaral, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayong taon, ating pinagninilayan ang temang paglinang sa Pilipino at, kaun- at, at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. Isa itong paalala hindi lang sa kahalagahan ng ating mga wika, kundi sa papel ng mga ito sa pagkakabuo ng ating pagkatao bilang mga Pilipino. Ang Filipino, ang ating pambansang wika, ay ang nagpapakita na sa kabila ng pagkakaiba-iba natin sa lahi, kultura at kultura ay isa ang ating layunin. Isang bansang may pagkakaisa, may pagpapahalaga sa pinagmulan at may dangal sa paggamit ng sariling wika.
Ngunit huwag nating kalimutan, bago pa man tayo nagkaroon ng iisang wikang pambansa, narito ang ating mga katutubong wika gaya ng Hiligaynon, Kinaray-a, Cebuano, Kapampangan at iba pa. Lalo na ngayon sa panahon ng social media, mabilis kumalat ang impormasyon, maging ito man ay totoo o peke. At alam niyo kung ano ang madalas ginagamit para manlinlang? Minsan, banyagang salita. Ngunit kadalasan, Filipino at ating mga katutubong salita.
Pagdiriwang ng Buwan ng Wika, inaanyayahan si Ginang Ludivina E. Escultura upang pangunahan ang aktibidad na Tanong Ko, Sagutin Mo, Usapang Wika at Panitikan.
Magandang umaga sa lahat. Gaya ng sinabi ni Ginang Ismalia, bago pa man magsimula ang ating programa, kailangan niyong makinig sa ating tagapagsalita dahil merong mga katanungan. Unang katanungan para sa lahat, sino ang ama ng wikang pambansa? Ama ng wikang pambansa.
Manuel Luis Quezon.
Okay, Manuel Luis Quezon. Pangalawang katanungan, napakadali. Ano ang tawag sa ating wikang pambansa?
Pilipino.
Wikang Pilipino, okay. Maliban sa pagkakaisa ng bansa, saang importanteng bagay pa masasabing makabuluhan ang paglinang ng wika? Maliban sa pagkakaisa ng bansa, saang importanteng bagay pa masasabing makabuluhan ang paglinang ng bansa? Sa muli, magandang umaga, Igbaras National High School. Maraming salamat po.
Shaina Grace E. Deximo, Pangulo ng Kapisanan ng Tanglaw ng Wika, upang ilahad sa atin ang mga gawaing inihanda para sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika.
Magandang umaga sa lahat. Narito ang mga gawain para sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Una, pagguhit ng poster. Ang araw ng patimpalak ay gaganapin sa Agosto walo, taong dalawang libo dalawampu't lima. Ang patimpalak sa pagguhit ng poster ay bukas para sa mga mag-aaral mula baitang pito hanggang baitang labing dalawa.
Magkakaroon lamang ng dalawang kinatawan ang bawat baitang sa patimpalak na ito. Kung nais makilahok, makipag-ugnayan at magpatala sa inyong guro sa Filipino bago ang Agosto anim taong dalawang libo dalawampu't lima. Pangalawa, Videokasiya. Ang araw ng patimpalak ay gaganapin sa Agosto labing lima taong dalawang libo dalawampu't lima. Ang patimpalak sa Videokasiya ay bukas para sa lahat ng mga mag-aaral na mula sa Baitang Sampu. Kung nais makilahok, makipag-ugnayan at magpatala sa inyong guro sa Pilipino bago ang Agosto labing isa taong dalawang libo dalawampu't lima.
Ating pagdiriwang, ating pong pakinggan si Doctor Mary Grace P. Entusiasmo, Assistant School Principal two, para sa kanyang pampinid na mensahe. Bigyan natin siya ng masigabong palakpakan.
Isang mapagpalang umaga sa lahat. Good morning! Hello! Good morning! Magandang umaga. Ang pampinid na mensahe ay inyong maririnig sa puntong ito. Kaya, sa mga kabataang naririto, iminumungkahi ko na buksan ang isipan, itikom ang bibig, at makinig. Sa mga puno ng iba't ibang departamento, sa mga gurong naririto, at sa mga estudyanteng Pilipino, alab nawa ang tunay na diwa ng kalayaan sa pamamagitan ng pagbabalik tanaw sa mga aral ng kasaysayan ng Pilipinas at sa paghubog ng bagong bukas gamit ang lakas at pag-iisip na isang tunay na Pilipinong tapat sa lipunan, sa bansa, at sa buong Maykapal. Huwag kalimutan ang tema ngayong buwan ng wika, paglinang sa Filipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. Dahil Pinoy ka, Pinoy ako, Pinoy tayo! Sama-sama nating namnamin ang kaginhawaan ng makasaysayang buhay at ipagmalaki natin ang ating lahi, ang ating wika. Magkaisa tayo. Mabuhay tayong lahat! Mabuhay ang Igbaras National High School family! Mabuhay ang Pilipinas!
At dito po nagtatapos ang ating pambungad na palatuntunan.